Hello, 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 hello. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. Alright. Nagmuling nagbabalik sa inyong screen ang feeling maganda sa Social Climbers. <laughs> Charot lang. And before anything else, dahil 2024 ay bagong post tayo at bagong aurahan. Ayan. It's been a while na hindi ako naka-vlog ng ganito, guys. So I miss you all. Thank you so much for the support during my reign as Miss Universe. <laughs> Char lang. Ayan, ayan, ayan. So I am wearing my hat. Ay, actually, kay hat to ni Brenda. And ito ay bigay ng Poong Maykapal. <laughs> Charot lang. Ito ay bigay ng ating follower. And of course, ngayong umaga, ay, ngayong araw na po ay magluluto tayo ng ibang putahe na magugustuhan ninyo dahil po ito ay para sa ating mga babies na hindi kumakain ng gulay. At magluluto tayo ng tortang malunggay. Ayan, ayan. At dahil dito sa farm ay meron tayong mga tanim na malunggay. So before anything else, mag-ask muna tayo ng permission kung kukuha tayo ng malunggay para hindi ito magnakaw. Actually, nakaw pala to. <laughs> So andun si Mama Mary nakatingin sa atin, kaya let's give or ask permission. Ayan. And let's get malunggay. Alam niyo ba, ang malunggay ay ang reyna ng mga gulay dahil ito ay nakasaya. Ay, saya, ano ba yan? Nakasayal. <laughs> Charot, hindi ko alam yung anong term. Yan, basta kuha tayo ng malunggay. And ang English ng malunggay ay horseradish, di ba? And it's moringa chorba. Nalimutan ko ano ba sa moringa to. And ayan, so it's a bouquet of malunggay, guys. And thank you so much, Mama Mary, for letting me get malunggay sa side mo. Ayan, so pack out, pack, pack, ah! Charot, charot. So ayan, aurahan lang natin to dahil marami-rami ating malunggay. Ano yan? Pupunta na tayo ng ating hinuguan na house and magluluto na tayo sa ating humble kitchen. Andiyan sila Brenda and the rest of the SC. Ayan, dito na ang ating kitchen, guys. And let's prepare our ingredients. So, sulit na po ito at madali na po itong lutuin. Then ang ingredients natin ay ating, kung meron kayong spring onion ay okay lang, sibuyas dahon dyan sa amin. Meron tayong sibuyas, so the basic ingredients. Ayan, meron din tayong bawang. So, kayo na bahala kung paano ninyo yan hiwa-hiwain. Basta sa atin, basta ganitong lutuin po, basta torta, kailangan siyang pinong pino sa paghiwa. So kung may ano kayo, blender, i-blend yun, pwedeng pwede po kay para makain lahat ng ating mga ingredients. So nagbabalat pa ako ng bawang and ganyan po ang ating paghihiwa, no, napakaiksi, napakanipis at maliit-maliitin lang yan. Ayan, so parang giniling na bawang at giniling na sibuyas. Ayan, and ibutan natin sa ating magic bowl and of course, the queen of all vegetables, ating malunggay. So, ganyan din natin siya. Actually, no, kapag naghihimay tayo ng malunggay, hindi pwede lahat ng branch or ng stalk.
Ay kunin natin kasi marami ding mga vitamins at minerals, proteins, baka basta marami din makukuha din ng mga vitamina, hindi na sa dahon kundi sa mga stalk-stalk, hindi yung sa stem, dun sa stalk lang siya. Ayan, so himahimayin na natin yan and of course, para po maging maliit yan para sa ating torta. Ganyan po, no, nandiyan ang ating bawang, sibuyas, spring onion, and yalo-halo na natin yan, ganyan, ganyan, mekos-mekos lang yan. And after that, lagyan natin ng eggs. So tatlong egg lang po ang ating. So before anything is ang ating harina muna, no? Kasi wala kaming cornstarch, so harina ng ating ilalagay. Yan, and mekos-mekos. And of course, ang ating tatlong egg na galing sa kantin na aming inutang. <laughs> Ang itlog talaga ang nagpapasarap sa lahat, guys. Sana all may itlog. <laughs> Ginawa ko. Ayan, and of course, timplahan natin yan ng asin. Kung meron kayong granules, okay lang po. So sa amin ay vitsin lang nandito. So yan ang pang ang ating ihalo. And of course, lagyan natin ng pamintang durog or ating powder, pepper powder. And nilagyan ko siya ng Knorr na seasoning na may spicy na flavor para may anghang-anghang din ang ating tortang talong. So mekos-mekos lang yan, guys. So kung meron kayong lagyan natin ng water, of course. And kutsara lang gamit ko. Pero may ano naman to, what do you call this? Stirrer? Ano bang tawag niyang para ano, para pampatol? <laughs> Nalimutan ko. Basta kailangan natin siyang i-mix na i-mix, mix. Ayan, nandito, nakita ko na. So para maano siya, matunaw yung harina natin. And of course, para din mahalo lahat ng mga ingredients natin. Para lahat din ng lasa ng ating mga sangkap ay lalabas dyan sa ating sauce. Sauce yung tawag sa atin eh. So after that, after pagkahugas ng ating malunggay, ay sasahog na natin dyan sa ating ginawang sauce. Sauce! <laughs> Kasi yung ginawa natin itlog, harina at whatever, yung mga sangkap natin. So after that, because lang, ganyan lang talaga, no? Kasi ito, napakasarap to para sa mga children. Kasi it looks like pata. Ay, pata. It looks like patty. No, patty ng hamburger. So para itong nakakaano siya, physically attractive sa mga kids. So sabihin mo lang na that's patty or that's beef patty or ano pang ano ng patty, basta ganyan po dapat ang kanyang itsura na parang ano siya, lunod sa ating sauce. Sauce yung term ko, basta kayo na bahala, basta sauce yung term kong ganyan. So of course, piprituhin natin yan for the last process. The last process kasi is preparing the slicing. Second is yung pag mekos-mekos. Third is the frying. So while frying, during the frying process, kailangan natin painitin yung Ating kawa at mantika. Sa pag mainit na po ay itapon na. Charot lang. <laughs> So I used oil kasi kahapon nagluto ako ng ano, ng dynamite and still clear pa yung mantika, so pwede din gamitin pa, i-reuse natin. So of course, nag-ano din ako ng ano, ng bagong oil na available sa ating kitchen. And after that ay yan, after mainit yung mantika ay halo na natin o ilagay na natin ang ating first batch ng ating kamunggay, malunggay na to, tortang malunggay. Ayan. So makikita nyo later kung ano magiging itsura nito. So shoutout para sa lahat ng manonood dyan, all over the country, all over the country, all over the world, kung saan country kayo, please do comment in here para po ma-shoutout natin sa ating next video. Ayan. And of course, please do share and follow Mareng Mar Vlogs not only here in YouTube but also in the Facebook para dumami po ang ating mabibigyang tuwa not only here in the Philippines but the entire world, yung mga OFW natin. Ayan na! So, ang ating first batch ay it's basta i-golden brown lang yan. And after that, ibabaliktad lang. Ayan. So, in a medium fire. So, kailangan lutuin natin siya nasa mahinang apoy. Hindi siya mahinang apoy. Parang nasa medium na ano ng apoy. Yan, first na ating batch ay naluto na. Ayan, papatulo yung mantika. And of course, oh, di ba, tignan nyo, it's brownish and it looks like patty. Oh, di ba? Napasarap siya for the hamburger. Actually, pwede din ito ipalaman sa mga hamburger na mga homemade eh. Yan, so it's very delicious and very nutritious. Not only for the adult, especially ito ay para sa ating mga kids na hindi kumakain ng gulay. Kapag nakikita nilang buo pa ang gulay. So you need to do this, lahat ng mga mamshi natin dyan, lahat ng ating mga maring dyan, no? Kailangan natin gawin to para sa ating kids. Especially for their baon, for the snacks. Ito kasi sa amin is ano, ginawa ko to breakfast para breakfast namin. Yun, nilunod ko na ang second batch ng ating tortang talong. Eh, tortang talong? <laughs> Tortang malunggay. <laughs> Kalibog naman ko. Ay, yan. And of course, still in the medium heat, guys, no? Sa mahinang apoy lang muna para po hindi siya masunog ng masyado. And maraming salamat po sa lahat mga nanonood ng ating videos, especially po sa ating Facebook and hindi doon sa ating mga YouTube. Mga YouTubers, maraming maraming salamat sa also para Happy New Year, everyone! And I don't know what's new, what's the year ba ngayon? To 2024 year of, nalimutan ko.
Ayan, <laughs> Year of the Lord. Yan, and ayan, luto na po ang ating second batch and I think it's ready to serve na kasi nagugutom yung mga akla. Ayan, so again, maraming maraming salamat sa panonood po and see you on my next one. Please keep on sharing, keep on supporting Mareng Mar Vlogs. Maraming salamat and Happy New Year, everyone. God bless! Yan na ang ating mga naluto at lulutuin pa. So, meron tayong last batch, guys. Ah! Diba, sorry for the camera. Last batch. Ayan. Let's eat. Yay! Serving the malunggay. Tortang malunggay. So, let's eat, guys. With ginamos. Ayan, with ginamos. At meron tayong, ayan, ang aming ulam. Meron tayong ulam na langka from Danis Hamis. Ayan, diba? Langka. Ah, meron din tayong ano, kagaya niya, pero malunggay akin sa kanila is, tawag ano? Kalamian. And meron tayong kalamian na. Ayan. So ito, wala na to lahat. I-dispose na natin to lahat kasi wala na. So let's eat, guys.
Voice over ng ganyan.
<laughs> Uy, dili, uy, di mo na
Ng torta na malunggay.
Meron ding tortang dilis.
Dami naman
May dilis. May nangka. Gwen! Di ka baka live lang kay Balay?
Dami ng ulam.
Signal. Pangkuha naman eh, pang lunch.
Dito na yung lunch, ha? Wala naman.
Hawa! Hawa, di. Kaya wala tayo live.
Tanggong lahat.
Ma-check that sila kay. So let's try this. Our all-time favorite.
Guys, baba sa cellphone, please, please. Thank you.
Patumba na karon.
Tumba dyan. So let's eat together with them. Ano ta?
Kung luwag.
Yung ginamos. Dagan lagi mo sa asa man gikan.
Hatag kong classmate Inday.
Inday.
Ah.
Ano kung may ginamos ka dili uron sa iyang unod. Kay dili
Dapat yung uban no nga maragata no. Nalata kay ba muna na ana na.
Hindi ko alam.
Chat ko si Diva.
Nag-chat kami kagabi. Ay, oo.
Chat ko si Diva.
Sirado cellphone niya. Ate Bea.
Chat siya, magkano ba ticket niya?
Kasi tinanong ko nga siya kung sagot ba natin yung ticket. Kasi sabi ko nagpapabook na sila Brenda ng ticket.
Ano niya, magkano daw budget, magkano pa ticket, ganun, ganun. Hindi ko alam. Ako nang bakasyon na naman pinunta ko doon eh. Sa